Unsa? Bright kay ka? Ano man? Unsa man na? Unsa na siya? Unsa na? So nganong bright man ka?
Akong color.
Unsa ngay color nimo? Unsa na imong drawing?
Flag.
Flag sa
Pareha man sa Pilipinas lao.
Bidaw, pareho ba sa Pilipinas? Basig masuko si Marcos anang imong gi-drawing ha? Unsa man na siya? Green, black o red? Unsa man na siya? Unsa nga asa man kakakuhaan nag-idea? Mura man nag-India. <laughs> Kanina ra ka nakita pag sure diha naglamlam na po siya ice cream. Ay, ice cream, ice candy. Oh, mao na si naglamlam og ice cream. <laughs> Ay, ice candy. Malibog gyud kung unsay sudanon paliton ba kana gyung hapon no, malibog tag unsay sudanon lutuon. Ingana ba mo kay ako maglibog gyud ko ba kung unsay sudanon lutuon.
Kay sudan. Uy, naa lagi ni. Manghipos na ka? Kani unsa man eh? <clears throat> Kalami ana. Oy, pilang kilo ana?
330.
Guys!
Paksiw amo ang sudan nga barilis. Unsa man?
Guys, nakoy bago nga crayons.
Ay, ambot ni ako mga apo. Nagpaksiw lang ko duha ka hiwa. Kani lang siya guys ha, duha lang ni siya kahiwa pero 100 kapin. Oh my guys. Pati isda nagmahal na si Jezebel. Char. Mangaon na ta karon later. Gipaksiw lang nako guys para kakaiba naman. Ganahan pud sila aning gami ban mo nang nagpalit pud ko og gami, mayo na lang kay ganahan gyud kayo sila ana.
Good morning.
Pagkaugma.
Good morning. Sabado karon pero alas 4:20 na. Matag ako sayo para magkape. Kay nagluto ko kanon kay si LG na ay naiklase. Ano, intrams yata nila. Dili siya klase. Sigaho na to. Tapos kani ba oh. Magsuot sila ani karon green. First year man. So abi na ko lami na akong tulog. Di pa di ay mata lang day gihapon tag kadlawon ani. Syempre magluto, magbalon man siya no.
Suman balanghoy, nagpalit kog lima ka buok. Lami ni siya sa kape. Suman. Suman balanghoy. Ka-cute sa akong dancing lady, oh. Gamay ra kay siya og petals kay oh, ini iyang punuan, oh. Ini iyang punuan, gamay ra kaayo siya og petals. At least naghatag siya og bulak. Dugay na kaayo ni siya ba. Wala gyud siya naghatag og bulak, pero karon pa lang ni siya naghatag og bulak. Kini pod siya sampagita. Namulak siya masking iugsok lang na siya dira sa kaang, oh. Nakisingit lang man si sampagita. Kay ang gitanom nako kini man gid siya ang gitanom. Kina siya ang gitanom, pero kini si sampagita ni tubo lang siya iya. Pero naghatag siya og bulak, oh. Oh, di ba? Oh, napay put. Nagaulan siya, guys, pero namisbis gihapon ko, gipanggawas na ko ang bulak diri dapita kay mamisbis ko kay nagulan-ulan na.